Dahil tuloy-tuloy ang mga programang infrastruktura sa inyong lungsod at rehiyon, gaya ng pagpagawa ng mga paliparan, kalsada at iba pang mga proyekto. Upang mapabuti ang lagay ng transportasyon sa Cagayan de Oro at sa Northern Mindanao, isinasagawa po natin ang ilang improvement at saka development project. Isa na rito ang pagpapalawig ng Laguindingan Airport na may halagang halos 13 bilyong piso. Kaya tinuturo ko po si Congressman Bambi dahil ilang taon mo na sinasabi sa akin yan, na naging totoo pa rin, naging totoo rin. Nariyan din ang patuloy ng paggawa ng pagsasaayos ng mga daan, kabilang na ang CDO Coastal Road at CDO Diversion Road upang makatulong sa pagpabilis ng biyahe ng ating mga kababayan, gayon din ang mga pangunahing produkto na sa ating mga merkado. Ginagawa din po natin ang lahat upang matapos agad ang Cagayan de Oro Port Expansion Project na may kabuuang halagang 700 milyong piso upang makatulong sa pagpapaluwag ng port traffic para maging mas mura at mas mabilis at mas madali ang hindi lamang ang mga pasahero na bumabiyahe, kung hindi pati na ang mga produktong nanggagaling sa CDO, ang mga produktong nanggagaling sa Northern Mindanao ay mapapabilis at magiging mas maganda ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Bukod po sa mga gusali, kalsada at iba pang infrastruktura, ay marami po tayong natutunan noong COVID. Marami po tayong nakita na naranasan noong pandemya. Kaya hindi lang kalsada at infrastruktura, kundi ipapatayo rin natin ang trauma and multi-specialty centers na sa Northern Mindanao Medical Center. Ito po ay upang patuloy na matugunan ang inyong pangangailangan sa larangan ng pangkalusugan. Sa mga ito,